Yan, good morning, good morning sa ating lahat. Yun. Ang hirap, no? Ang hirap yung wala kang alam. Inaano nila na wala kang alam. Alam nyo, hindi isa ang may problema. Hindi isa ang ano dyan gumagawa ng kabalbalan. Hindi lang si kontraktor, di ba? Hindi lang si kontraktor. Hindi yan na-aproban. Hindi yan ginawa ni kontraktor. Hindi yan inaproban ni kontraktor. Hindi may nag-approve na mas nasa itaas. Diba? Inaproban ng nasa itaas at mas may nag-approve pa doon sa pinakataas. Kaya wag sisihin kung si kontraktor. Ang may approve dyan yung mas nakakataas. Yan. Sila ang may approve dyan. Kung chinek nila yan, project na yan, automatic may dulas yan. Hindi yan nagche-check. Hindi yan chinecheck kung walang padulas. Mas malaki ang dulas dun sa nag-check kaysa dun sa nag-approve lang sa baba, sa gumawa. Kaya tandaan, wag, wag iisa lang ang sinisisi dito. Ang taong bayan alam na yan, pero nagtatanga-tangahan lang ang taong bayan. Tahimik lang ang taong bayan kahit dahil ayaw isawsaw ang sarili. Hmm? Hindi nila sinasawsaw ang sarili. Hindi tanga ang taong bayan. Kaya kayo, mag-ingat-ingat kayo. Mag-ingat-ingat po kayo. Karma is real. Tandaan nyo yan. Ang karma, mas mabilis. Ang karma, mas masakit. Baga iyakan nyo yan. Kaya sabi ko sa inyo, hanggat maaga, magbago. Hanggat maaga, wag na wag nyong uulitin. Tandaan nyo yan, karma is real. Bye-bye.